Buenos dias, señoritas y señoritos. Andito pa rin kami sa 6-hour trip papunta sa Fez. We landed at Tangiers, Morocco. So ngayon we are making our way to Fez na tourist spot rin dito sa Morocco. And tulad ng narinig nyo sa unang vlog natin, isummarize lang natin yun. Kung nakikita nyo, puro sila agricultural areas ang kino-convert nila from deserts. Isipin nyo, syempre lahat naman tayo alam kung saan yung Sahara Desert at dito yun and parts of Africa. Pero tingnan nyo, dito ko nakita yung pareho sa Israel na kinonvert nila isang lugar na mabato at walang vegetables at walang vegetation, <clears throat> konti lang puno at konti lang mga halaman dahil walang tubig. Pero ginawa nila itong irrigated lands, kaya naglagay sila ng mga underground water irrigation system at kinonek nila at in-spread nila all over the country. Tulad dito, mantakin nyo guys, very progressive ang Morocco since gaining their independence 20 years ago. And yet, wala silang, unlike other Muslim countries, wala silang oil, and yet they were able to reinvent themselves kahit wala silang gaanong land, ano pa tawag dyan sa atin, yung hindi talaga yung very fertile yung land nila, irrigable, parang ganyan tawag sa atin, irrigable lands. Pero ginawa nila itong irrigable, nilagay nila ng mga ng mga organic fertilizer. Pagkatapos dinevelop talaga nila bawat lugar dito sa Morocco, may kanya-kanya klaseng agricultural production na ginagawa. May lugar dito na siyempre <laughs> yung abundant sana sa atin pero hindi natin tinutulungan ang tao na gawin ay banana. Dito nagtatanim na rin sila ng mango. And then number one, isa rin sila sa mga major exporters ng avocado. And then strawberry. And then grapes. And then ginaya rin nila yung Spain na nag-export na rin sila ngayon ng <clears throat> olive oil. Olive oil kasi yung sa nakikita namin dito, kahit yung kasama sa bread, mas gusto i-dip ng mga European sa olive oil ang bread kaysa sa mga butter or margarine. So yun, tingnan natin na farm, nakita nyo na. So ang pinakamaganda talaga dito, desert land na nga sila, pero they yung si descendants or predecessors ni Muhammad VI na yung king ngayon, at kahit si Muhammad VI, nag-concentrate sila sa agriculture. Kaya ngayon, number one money revenue earning nila ay agriculture. At ang pinakamaganda talaga narinig ko dito at nalaman ko dito, they strive so hard and they work so hard para wala silang i-import. Puro sila export. Ang ini-import nila dito yung wheat, yung ginagamit sa bread, na dahil masyadong kuwan sila yung staple food na nila yung bread. So nagpo-produce rin sila ng wheat pero kulang pa sa kanila. So they have to import it from China. Pero lahat export, lahat sariling sikap, kumbaga kaya nilang i-produce yun, hindi nila kailangan mag-export pa or manggaling sa ibang bansa. At sila pa o mag-import galing sa ibang bansa. At ang maganda, Ang maganda, sila pa mismo ang nag-e-export. Grabe, no? Grabe guys. Kabaliktaran talaga sa atin na agricultural country na nga tayo, very fertile yung lupa natin, hindi tayo desierto, hindi tayo kasama sa Sahara Desert, ang daming mga ilog, ang daming mga irrigable lands, farmlands. Pero yun, kino-convert <laughs> natin into subdivision dahil yung gobyerno nga, wala talagang, ako, I have agricultural lands in Zamboanga City, di ba? Nagtanim tayo ng cacao farm and <clears throat> banana plantation. Pero wala eh, hindi talaga sustainable na kumita dahil wala nga tulong sa gobyerno. Dito sila tutulungan ka ng gobyerno and then gobyerno na rin maghanap ng paraan kung saan mo mabenta yun. At kung for example, yung farm ko sa Zamboanga na naapektuhan ng mga peste, <laughs> yung cacao farm ko. Kaya tutulungan ka ng gobyerno sa mga agricultural technology, ganon, para maging productive yung farm mo. Eh, ako hindi eh, dahil nag-give up na ako, pinabayaan ko na lang yung farm ko doon. Kasi mas malaking gastos kaysa kumita. Kaya imbes in-expand ko yung farm ko, <laughs> yung isang lugar ko, ginawa ko na lang commercial project, commercial development project. So, ganun talaga yung mga tao sana tulad ko na successful sa ibang businesses and then umuwi sa lugar ko para i-develop yung farm ko, which na ginawa ko about 10 years ago, pero nag-give up na ako kasi kung walang tulong sa gobyerno, kung tutulong yung sa irrigation at saka sa technology, sa farming know-how and expertise, wala, magi-give up ka. Puro gastos, walang kita. So ngayon, yung isa sa mga lupa ko sana noon na balak ko gawin pa expansion ng cacao farm ko, <laughs> ginawa ko na lang into a commercial lot <laughs> kasi nasa tabi siya ng highway at pwede tayuan ng mga mini kwan, mini malls, ganon, or arcade. <laughs> So yun na lang ginawa natin. So it just goes to show na wala talaga tulong, eh, sayang, no? Kasi sana ngayon na si President Marcos ay Secretary ng Department of Agriculture, sana mas lalo makita natin na tingnan mo ito, tingnan mo itong Morocco. And siyempre number one industry nila ay agriculture.
Okay, ladies and gentlemen, we will have another stop here.
And then sikat rin sila sa tourism, pero hindi nila nagdepende lang sa tourism, dinevelop pa rin nila yung agriculture sector nila, which is the number one revenue earner nila.
We will have another stop here for 15 minutes. We're not stopping for Fes. So stop for 15 minutes, okay?
So ito masakit, guys. So sana mag-isip-isip naman tayo kung sino iboboto natin sa 2025 and 2028. Pwede pa tayo maging agricultural superpower kahit sa Asia and the world kung may matino lang tayo, visionary at patriotic na leader sa bansa. So hanggang dito na muna tayo kasi meron naman kaming pit stop or mag-snack muna kami dito sa isang drive-thru. <laughs> So yun.
So back to the bus, 5 to 70.
Thank you very much for watching and I'll be seeing you in my next vlog.
Okay.